At Neri Naig-Miranda, nakalabas na ng kulungan. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nakalabas na ng kulungan ang misis ni Chito Miranda na si Neri Naig-Miranda. Dumiretso si Neri sa kanilang bahay pagkalabas ito ng ospital kung saan siya nagpa-medical examination ng limang araw. Sa interview kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson J. Rex Bustinera, bandang alas sais ng gabi nakalabas si Neri mula sa isang ospital sa Pasay City. Ipinag-utos umano ng Pasay City Regional Trial Court Branch one one two ang agad na pagpapalabas kay Neri matapos na paboran ng korte ang motion to quash na isinampa ng kampo ng aktres businesswoman. Una rito, pitong araw ding nakulong si Neri sa Pasay City Jail Female Dormitory nang maaresto ito noong November twenty-three, twenty twenty-four bago inilipat sa isang ospital noong November twenty-nine. Kinumpirma naman ng abogado ni Neri na si Attorney Aureli Sensuat ang pagkakalaya nito dahil pumabor umano sa kanila ang korte na maghain sila ng motion to quash the warrant of arrest na inisyo laban kay Neri. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.